Liham ng isang inang OFW para sa anak. Alay ito para sa mga kaibigan kong nakipagsapalaran sa ibang bansa. Iniwan ang mga anak sa Pilipinas para mabigyan sila ng magandang buhay. Inilagay ko ang sarili ko sa kanilang sitwasyon at nabuo ang sulat na 'to. Paglalarawan ng totoong pangyayari at sitwasyon. Ilan pa ba ang nakakaranas ng ganito? Ilang mga ina ang kailangan makipagsapalaran para sa mga naiwang anak sa bansa? Ito ang nilalaman ng sulat. Dear Anak, sa aking pag-iisa ay wala akong ibang inisip kundi ang iyong kapakanan. Iniisip ko kung kumain ka na ba at natutulog ka ba sa tamang oras. Sa buong maghapong paghahanap buhay ko ay ikaw ang laman ng isip ko. Minsan, ang bigat ng aking mga dalahin sa aking puso. Mabigat ang aking pakiramdam at pilit na pinipigil ang pagpatak ng aking luha. Minsan dumarating ang pagkakataong pinagsisisihan ko ang pagkawalay ko sa iyo, ngunit maninimbang naman ang pagsisisi kung hindi ko gagawin ito. Mas mahihirapan ang kalooban kong hindi man lang kita mabigyan ng sapat na pagkain at magandang edukasyon. Mas mararapatin kong tiisin ang hirap na dinanas ko dito at lungkot ng pag-iisa kaysa makita kitang pinapanood ang iba at naiinggit sa mga kapwa mo bata. Wala akong ibang hinahangad kundi ang mapasaya ka at magkaroon ng magandang bukas kapalit ang hindi paggabay sa iyo sa araw-araw.
Mahal kong anak, pagpasensyahan mo na ang nanay mo kung hindi mo ako kasama sa lahat ng oras. Wala ako sa tabi mo para paliguan ka bago pumasok sa eskwela. Hindi ako naglalaba ng inyong mga damit at hindi man lang nagawa ang mga assignments mo at hindi man lang kita nagabayan sa pagbibilang at pagbabasa. Ilang birthday na nga ba at ilang Pasko na hindi man lang tayo nagkasama? Pagpasensyahan mo na kung ang ating family picture ay kulang at idinikit na lang ang aking mukha para lang makitang buo at may pamilya ka. Anak, darating ang oras maiintindihan mo ko. Huwag ka sanang magdamdam at huwag magtanim ng sama ng loob sa akin. Minsan kailangan gumawa ng paraan para mairaos ang buhay na ating inaasam. Mahal na mahal kita, anak. Hindi ko pinagsisisihan na isilang kita sa mundong ito. Hayaan mo, konting tiis na lang at makakasama mo na ako. Huwag ka sanang manibago sa aking pagdating. Alam kong alam mo ang lahat. Ang aking pagtitiis dito ay para sa'yo at para sa ating dalawa. Huwag mo na lang itanong kung bakit wala kang tatay. Dahil kung nandyan ang tatay mo, ay hindi mo na rin mararamdaman ang lahat at hindi mararanasang mawalan ng isang ina sa lahat ng pagkakataon. At marahil, hindi ka na nga rin magtatanong. Pilitin mo na lang intindihin ang lahat. Nandito pa ako, anak. Mahal na mahal kita. I love you. Nagmamahal, Nanay.